Eh, ayun yung gagamba guys. Ito na yung part three. Kaya pupunta to. Oh, nakita na. Wala ako dito. Yun. Ay.
Ano, naaalala mo na ba?
Nandito tayo.
Mas wala na akong nila, mas kailangan ko ng tulong nila.
Abulin mo ako. Bagal lang pala nito.
Papatayin sa sarili mo kapatid. Hindi mo nga nagawa noon eh. Ano mo gagawin mo? Nasa dugo natin dalawang pagiging masama.
Yun, matatalo na tayo. Ito.
Wala namang masasaktan dito.
Yun, let's go. Mananalo na tayo. Ito na. Ito na. Ito na.
Dapat sa akin siya.
Ito na, let's go. Goodbye, Granny. Panalo na ako.
Palibhasa kasi ikaw hindi nakalis si Christian.
Ngayon, nakatakas tayo sa bagong escape. Let's go. Goodbye, Granny eh. Yun. Panalo tayo. Panalo. Ha. Ano, Granny? Kasya ka pala dyan. Ha, ano. So, ngayon. Oh, ikaw naman. Yun, let's go. Panalo tayo.
Ko tinulungan, ilalaglag kita kay Christian sa lahat. Sisiguraduhin ko
So, dito na natatapos ang video. Sana nag-enjoy kayo at sana at huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe at huwag, sana nag-enjoy kayo sa ating video. Let's go. Bye!